きっと約束だよ。いつ。
Inabandona bilang isang bata, nahaharap sa isang mahirap na pagpipilian na kitilin ang buhay ng mga Viking na kanyang mga ninuno habang pinoprotektahan ang kanyang pinagtibay na pamilya. Ito ay isang pagpapasya na tunay na hindi kailanman mabibili ng salapi. 892, ang isang lokal na residente ng isang Indian settlement ay naglalakad pabalik sa kanilang nayon. Siya ay natisod sa isang nawasak na barko ng mga Viking. Pagdating sa loob, nakita ng babae ang dose-dose ng mga bangkay hanggang sa natagpuan ang isang nakaligtas na batang lalaki. Nagpakita siya ng pakikiramay at dinala niya ang bata sa tribo. Ang pinuno na tinatawag na Pathfinder ay nagpasyang pahintulutan ang bata na manatili bilang bahagi ng kanilang malaking pamilya. Sa gabi, ang batang lalaki na pinangalan ng Ghost ay natutulog at nanaginip. Ang mga Viking ay dumating sa mga lupain ng Hilagang Amerika, sumalakay sa isang kalapit na tribo upang kitilin ang buhay ng lahat na naroroon. Inutusan ng ama ang bata na kitilin ang buhay ng babae ngunit itinapon niya ang espada kaya pinaniniwalaang napahiya ang kanilang ninuno. Pinarusahan siya dahil sa kanyang kahinaan, at iniwan siya sa dayuhang lupa. Pagkalipas ng 15 taon, nagkita ang dalawang tribo upang pag-usapan ang kanilang mga agarang plano. Napansin ng isang ranger mula sa isang kalapit na pamayanan si Ghost at nagbabasa ng mga kapalaran sa mga bato. Hinuhulaan na ang lalaki ay may magandang kinabukasan ngunit magkakaroon siya ng matitinik na landas. Sa gabi, ang kalapit na mga tribo ay bumalik sa kanilang mga lupain at ang mga mandirigma ng India ay sumasailalim sa pagsisimula. Si Ghost ay naguguluhan pa rin at hindi napili ang tamang bahagi. Kaya pinaalis siya ng Pathfinder para pigilan siyang sumailalim sa karapatan ng pagpasa. Sa tabi ng ilog, nagsasanay si Ghost gamit ang Viking sword na namana niya sa kanyang ama. Nang maglaon, si Ghost at ang kanyang kapatid na babae ay pumunta sa kagubatan. Habang siya ay nangangaso ng mga ligaw na hayop, ang kanyang kapatid sa ama ay namimitas ng mga berry hanggang sa bigla itong nakatagpo ng mga Viking na bagong dating sa kanilang lupain. Sumisigaw ang bata at tumakbo palayo. Ang mga walang awang Viking ay pinatay ang kanyang aso. Pagkatapos ay sinundan ang batang babae sa nayon. Ang mga Viking ay nagdudulot ng kaguluhan, pinapatay ang lahat na kanilang madaanan, wala silang pinipili, mga matatanda, babae man o mga bata. Nang marinig ni Ghost ang tunog ng trumpeta, agad siyang umakyat sa tuktok ng bundok at nakita ang kaguluhang nangyayari sa kalapit na pampang. Nang napagtantong nasa panganib ang kanyang mga mahal sa buhay, nagmadali siyang pumunta sa nayon.
Pagdating niya doon, nakita niya ang bangkay ng kanyang adoptive mother, at ang kanyang kapatid sa ama. Napagtanto niyang ginawa ito ng mga Viking na nagmula sa Europa. Makalipas ang ilang minuto, nakarinig siya ng kakaibang tunog sa malapit kaya nagmadali siyang pumaroon. Pagdating niya doon sa malapit ay nakita niya ang kanyang adoptive father na matapang na nakikipaglaban sa isang mas malakas na kaaway. Kilala ang mga Viking na walang awa, ngunit hinayaan ng adoptive father ni Ghost na siya ay tapusin bilang isang tunay na lalaki. Si Ghost ay biglang pumasok sa karamihan upang ipaghiganti ang kanyang namatay na magulang. Nang napansin ni Gunnar na siya ay iba sa iba pang mga Indian, pinahintulutan niya na kunin nito ang espada at makipaglaban sa kanyang pinakamahusay na mandirigma na si Alfar. Pinatunayan niya na hindi lamang siya malakas at matapang kundi maparaan din. Si Ghost ay naghagis ng buhangin sa mga mata ng kaaway, pagkatapos nito ay tinanggalan niya ng isang mata. Matapos ito ay nang-agaw siya ng kalasag at tumakas mula sa mga Viking. Napansin ni Gunnar na si Ghost ay kakaibang kumikilos kumpara sa ibang mga Indian. Pamilyar siya sa kanilang mga taktika sa labanan. Naging maingat si Gunnar at nagpadala lamang ng ilang mga manlalaban. Si Ghost ay biglang umusbong mula sa tubig at inatake ang isa sa mga Viking. Nang napansin ng isang mangangabayo sa malapit, siya ay sumugod at sa isang hampas ng kanyang espada ay tinalo niya ito, at pagkatapos ay ninakaw ang kabayo. Si Ghost ay muling tumakas at nagpalipas ng ilang oras. Nakaramdam siya ng lamig kaya bumalik siya sa nasunog na nayon upang kumuha ng damit. Doon, inatake siya ng isa pang grupo ng mga Viking, kaya napilitang umatras gamit ang kalasag habang dumausdos pababa ng bundok. Napansin ni Ghost na maraming mga Viking ang humahabol sa kanya. Tinamaan siya ng palaso sa likod at malubhang nasugatan, ngunit wala siyang balak na sumuko. Sa pagbaba mula sa bundok na puno ng nyebe, mahusay na ginagamit ni Ghost ang kanyang kaalaman dito. Bilang resulta, ang ilan sa mga kalaban ay natural na namatay. Pinatay niya ang natitira at naiwan lamang ang isang kaaway. Si Ghost ay handa na sa huling labanan, ngunit siya ay nahulog mula sa bangin patungo sa tubig. Ang huling Viking ay natakot na tumalon upang sundan si Ghost. Sa halip ay nagpasya siyang bumalik sa kampo. Pagdating niya doon, ipinarating niya ang kanyang pagkabigo. Ang nagngangalit na si Alfar ay kinitil ang buhay ng mandirigma matapos malaman ang masamang balita. Habang nagtatago sa kanluran, napansin ni Ghost ang manipis na yelo. Naisip niya na gamitin ang kaalamang ito sa hinaharap. Sa madaling araw, dose-dose ng mga Viking ang naghahanap kay Ghost gamit ang mga aso, at ang kanilang mga pambihirang kakayahan upang masubaybayan ang mga kaaway.
Samantala, isang dosenang mandirigma mula sa isang kalapit na tribo kasama ang Pathfinder at ang kanyang anak na babae na si Starfire ay natagpuan ang sugatang lalaki. Dito, nakatagpo din sila ng isang mabangis na oso, ngunit ang pinuno ng tribo ay gumagamit ng matalas na bagay upang talunin ang malakas na hayop. Sa gabi, ang grupo ay bumalik sa kanilang tribo. Nagpapakita ng pakikiramay si Blackwing para kay Starfire, ngunit hindi siya pinansin ng dalaga dahil umiibig ito kay Ghost. Samantala, ang Pathfinder ay nagsasagawa ng isang ritual upang iligtas ang sugatang lalaki, at alisin ang palaso mula sa kanyang likod. Sa umaga, si Ghost ay naguulat na ang tribo ay kailangang tumakas at umalis sa kanilang tahanan upang makaligtas. Ayaw ng mga mandirigma na umatras dahil tiwala sila sa kanilang kakayahan. Ngunit binabalaan sila ni Ghost na ang puwersa ng mga kalaban ay hindi nila kapantay. Ang mga Viking ay may matalas na espada at makapal na baluti na panangga sa mga patpat, sibat at palaso. Napagtanto na tama si Ghost, inutusan ng Pathfinder ang tribo na tumakas sa pamamagitan ng paglalakbay papunta sa silangan. Habang ang mga taga-nayon ay papuntang silangan, si Ghost at si Jester na sumama sa kanya ay pumunta sa kabilang direksyon upang abalahin ang kaaway. Si Jester ay isang tahasang duwag, ngunit siya ay inspirado sa katapangan ni Ghost. Handang gawin ang lahat upang matulungan siya. Sa gabi, narating ni Jester at ni Ghost ang nasunog na nayon. Nagpasya sila na gamitin ito bilang isang lugar para lumaban sa mga Viking. Kung mabigo man sila, maaari silang magtago sa kuweba. Mas kabisado nila ang lugar kaysa sa mga estranghero. Sa ilang mga punto, nawalan ng paboritong laruan ang isa sa mga batang babae, dahil dito ay nalaman ni Blackwing na hindi umalis si Starfire kasama nila, dahil hindi niya gustong iwanan si Ghost. Nagpasya na itaboy ang mga kaaway, bumalik si Blackwing at ang ilang magigiting na mandirigma. Sa gabi, si Ghost ay may isang kakilakilabot na panaginip kung saan ang Pathfinder ay kinitil ang sariling buhay gamit ang kanyang espada. Hinihiling niya sa lalaki na maging matalino, pumili sa pagitan ng tawag ng dugo, at pagmamahal sa mga estranghero na nagligtas at nagpalaki sa kanya. Di nagtagal, binisita siya ni Starfire at ang dalawa ay gumugol ng oras na magkasama. Ilang sandali pa, narinig ni Ghost ang tunog ng trumpeta, at napagtanto niyang napakalapit na ng kalaban. Gamit ang lugar, nakikisama siya sa kapaligiran. Inatake niya ang isa sa mga Viking upang ipadala sa ibang mundo. Ang ilang mga Viking ay natitisod sa mga bitag na inihanda ng maaga ni Ghost at Jester. Bilang resulta ay namatay din sila. Kumikilos ng mahusay at gamit ang iba't ibang mapanlinlang na maniobra, unti-unting sinisira ni Ghost ang hukbo ng kalaban, at makabuluhang binabawasan ang bilang nito. Si Gunnar at Alfar ay galit na galit, ngunit hindi makagawa ng anumang taktika na maaaring makatalo kay Ghost. Gumagamit din sina Jester at Starfire ng ilang bitag para harapin ang kalaban.
Ilang sandali, lumabas ang mailap na si Ghost upang harapin ang kanyang mga kalaban. Inaakit niya ang mga ito upang siya ay sundan dahil may isang bitag na may matutulis na tulos sa unahan. Ngunit ang plano ay nasira, nang si Blackwing at ang iba pang mga mandirigma ay nagpasya na salakayin ang mga kaaway at nahulog sa isang bitag. Dahil dito ay marami sa kanila ang namatay. Ang mga Viking na may kamalayan sa bitag ay tuluyang tinapos ang buhay ng ilang mga Indian, at ipinagpatuloy ang pagtugis kay Ghost. Habang nagtatago sa loob ng isang kuweba na may maraming mga lihim na daanan, natagpuan ng isa sa mga Viking si Starfire ngunit pinoprotektahan siya ni Jester kapalit ng buhay nito. Nakita ni Ghost ang kanyang kaibigan na wala ng buhay, at nagpatuloy siya sa pakikipaglaban sa mga Viking upang protektahan ang kanyang minamahal. Napagtanto ni Gunnar at Alfar na wala silang pagkakataon sa kuweba, kaya naman ay gumawa sila ng pain para lumabas ang mailap na tao. Ito ay sa pamamagitan ng pagsunog sa sugatang mandirigma na si Blackwing. Napagtanto ng Pathfinder na hindi na siya maliligtas kaya binaril niya ang mandirigma ng kanyang tribo upang hindi na ito mahihirapan. Natagpuan at nahuli ng mga Viking ang tatlo dahil na rin sa dami ng kalaban. Gusto nilang malaman kung nasaan ang mga nakatakas na tribo. Pinahirapan nila ang Pathfinder ngunit nananatili siyang tahimik sa kabila ng pagpapahirap. Matapos napagtanto na ang pinuno ay hindi magtatapat sa anumang bagay, ang mga Viking ay gumagamit ng mga kabayo at mga lubid na nakatali sa kanila upang tapusin ang kanyang buhay. Pagkatapos nito, nagbanta si Gunnar na puputulin ang braso ni Starfire, kaya naman ay sumuko si Ghost at nangakong sasamahan sila upang ipakita kung saan tumakas ang natitirang mga lokal na taga-nayon. Nagpasya si Alfar na samantalahin ang walang kalaban-laban na si Starfire ngunit pinigilan siya ni Ghost, at pinagbawalan siya ni Gunnar na huwag galawin ang bihag. Dinala ni Ghost ang isang grupo ng mga Viking sa nayon at natagpuan ang laruan ng batang babae. Nagsinungaling si Ghost at sinabi na ang tribo ay pumunta sa kanluran. Pinamunuan niya ang mga kaaway sa ibang direksyon habang naglalabas ng mga bagay na nagpapatunay na nagsasabi siya ng totoo. Pagsapit ng gabi, iminumungkahi ni Ghost na dumaan sila sa lawa ngunit sinabi ng isang mandirigma na sinusubukan lamang niya na mapatagal ang kanilang paglalakbay, ngunit si Alfar ay hindi natatakot sa anumang bagay. Ang grupo ay napunta sa yelo at nahulog sa ilalim ng tubig, naging sanhi upang mapatay ni Ghost ang ilang mga kaaway. Nang nakabalik sila sa lupa, ang grupo ay nagpatuloy sa paglalakbay sa kanluran hanggang sa nakarating sila sa isang mapanganib na bangin. Isang Viking ang nahulog kaya si Gunnar ay nagutos na magtali ng lubid upang matiyak ang kaligtasan ng isa't isa. Makalipas ang ilang oras, nakita ni Gunnar ang tribo sa kabilang bahagi kaya napagtanto niya na nilinlang sila. Si Starfire at si Ghost ay nagkunwaring nag-aaway kung saan nakakuha siya ng pagkakataon upang palayain ang kanilang sarili mula sa lubid, at pagkatapos ay binato sa ulo ang huling tao na nakatali sa lubid.
Bumagsak ang mga Viking na nakatali, ngunit nananatili sa pakikibaka si Gunnar at Alfar. Para maibsan ang bigat, hinayaan ng pinuno ang kanyang kanang kamay na mahulog sa pamamagitan ng pagputol sa tali na nagdurugtong sa kanila. Pagkatapos nito ay nilabanan niya si Ghost. Tinulungan ni Starfire si Ghost at kinagat niya ang tainga ng pinuno. Nagpatuloy ang isang mapanganib na labanan, hanggang sa sinabihan ni Ghost si Starfire na umalis na. Nagawang talunin ni Ghost si Gunnar at pagkatapos ay biglang gumuho ang bundok na puno ng nyebe. Nahagip nito ang lahat ng mga Viking hanggang sa natabunan. Si Starfire ay bumalik sa tribo, at sa lalong madaling panahon, si Ghost ay dumating para sa kanya. Si Starfire ang naging bagong Pathfinder, at nangangako na protektahan ang mga tao sa suporta ng kanyang napangasawa na kung saan ay nagkaroon sila ng isang anak na lalaki, at ngayon ay namumuhay sila ng mapayapa at masaya. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!